Uy, B H, bawal pa maglato-lato, maingay.
Buhay na si Jesus, videographer.
Oo, eh, pero hindi pa pwede mag-ingay.
Bakit?
Eh, bawal nga mag-ingay. Ano ba?
Ano to, West Philippine Sea? Hindi rin sila nag-iingay kung may nangyayari ng ganap doon?
Ay, iba yun.
Oh.
Iba naman yun. Kailangan mag-ingay.
Oh.
Hindi yan.
Eh bakit nga hindi nga sila nag-iingay about doon?
Eh, di mag-ingay.
Oh.
Mag-ingay.
Eh yung iba tatami-tameme, tatahi-tahimik, pero sa ibang issue, ngaw-ngaw ng ngaw-ngaw.
Sino yan?
Yun na yun. Ano, ba't nandito ka na naman?
<laughs> Hindi, gusto ko malaman sino yan.
Kilala mo na yan. O ano, mga kabatang helmet, pwede na akong maungaw.
Oo. Hindi pa.
Tapos na ang Good Friday.
Sabado pa lang.
Kaya nga, Sabado de Gloria. Buhay na si Jesus.
O, bukas, bukas, bukas pa, bukas pa.
Buhay na. May tinig na.
Bukas pa.
Pwede na.
Hindi pa.
So, syempre, mga batang helmet, today is a very, very happy day. Sa lahat ng mga bagong pasok sa channel to, please don't forget to click the subscribe button, tiny bell, para lagi kayo updated sa lahat ng mga inepa na sinasawsaw namin videographer. Nagnilay ako kahapon videographer Good Friday. Hindi talaga ako nag-react sa mga bagay-bagay.
Ano na nilayan? Ano, ano na nilayan mo?
Marami. So, ayan nga, napanood ko tong balita na to, videographer.
Hmm.
Ayan o.
Samantala, inamin ni dating presidential spokesperson Harry Roque na nagkaroon ng gentleman's agreement sa pagitan ni dating Pangulong Rodrigo Duterte at ng pamahalaan ng China kaugnay sa West Philippine Sea. Pero giit ng National Task Force West Philippine Sea, walang kaukulang dokumento o kasulatan para sa sinasabing kasunduan. Sa umpisa pa lang ng Administrasyong Duterte ay mayroon ng status quo agreement sa West Philippine Sea sa pagitan ni dating Pangulong Rodrigo Duterte at Chinese President Xi Jinping. Ayon ito kay dating presidential spokesperson Harry Roque.
Ito'y oral sa panahon ni pa Presidente Duterte na ang parehong panig, ang China at Pilipinas, ay rerespetuhin ang status quo. Ibig sabihin, kung ano yung naroroon na, walang dagdag, walang bawas.
Pero sa kabila naman ng kasunduan, ginamitan din ng China ng water cannon ang resupply boat ng Pilipinas sa Ayungin Shoal noong twenty eighteen. Ikinagalit ito ni Pangulong Duterte ayon kay Roque at ipinatawag ang Chinese ambassador. Dito lumabas ang isyu ng China sa pagdadala ng Pilipinas ng construction materials sa B R P Sierra Madre. Nilinaw naman ni Roque na walang ipinangako si Duterte na tatanggalin ang warship sa nasabing bahura.
So dun sa usapin na yon, lumabas na kaya nila winater cannon eh kasi ang kasunduan ng status quo, di dapat magpapadala ng mga materyales for repair nung uh, Sierra Madre. Wala pong naging kasunduan na tatanggalin ang Sierra Madre sa Ayungin. Ang kasunduan, Papayagan nilang dal- dalhan ng tubig at pagkain, hindi nila haharangin.
Ayon naman sa National Task Force West Philippine Sea, kailangang magpaliwanag ni Roque dahil labag sa soberanya ng Pilipinas ang ganitong kasunduan kung meron man. Hindi rin legally binding ang ganitong kasunduan, kaya hindi mapipilit ang Marcos administration na sundin ito.
We have not seen any document. We have not seen any uh, report that there was uh, such an agreement. And as mentioned by uh, President Bongbong Marcos himself, if ever there was one, uh, he has repudiated it.
Sagot ni Roque, walang sinagasaang soberanya ang Gentleman's Agreement.
Wala naman tayong soberenya sa E E Z. Sovereign rights lamang. Karapatan lamang na mangalap at siyempre makinabang sa tanging yaman na makikita ron. Ang gusto nilang mangyari, uminit talaga itong relasyon ng China at ng Pilipinas. Nang sa ganon, pakinggan tayo ng mga Amerikano at sa pamamagitan ng uh, Mutual Defense Treaty, eh saklolohan tayo ng mga Amerikano.
O diba? Ano ba yung gentle, ano, gentleman's, gentleman agreement?
Gentle ba?
Ewan ko sa kanila. Pero ayan nga, galing yan kay Mister Harry Roque. May gentleman agreement pala.
Hmm. Gentleman's agreement.
Oo, ganun, mga ganyan.
Gentleman's agreement.
Oo, ang China at saka si Tatay Diggs.
Kung, kung ilan man sila.
May ganun pala, mga kabatang helmet.
Hmm.
Eh, bakit ngayon lang yan biglang pumutok? Ano yan, palitaw? Ngayon lang biglang lumutang.
Ano yung gentleman's agreement?
Oh.
Sila lang nakakaalam?
Yun nga yung nakakapagtaka, videographer.
Secret?
Kasi may sinabi din, oh, oh, ayan, napanood nyo naman na wala daw alam, videographer, ang government about dyan.
Huh? Huh? Walang alam ang gobyerno.
Oo. Ano kaya yan, no? At eto pa, may sinabi ding statement si Sen Leila at saka si Sen Trillanes about dyan sa sinabi ni Mister Harry Roque.
Mm. Mm-mm.
Alam mo, videographer, yan yung nakakapagtaka eh.
Mm.
Kayo mga kabatang helmet, anong masasabi niyo dyan hinggil dyan sa statement kasi ni Mister Harry Roque? Bakit kasi ngayon lang lumabas? Tapos may ganyan pala. Diyos ko, sa anim na taon na nakaupo si Tatay Diggs, may ganyan palang agreement sa mga Chinoy o sa mga Chinese.
Mm-mm.
Ganun pala yung videographer.
Yung Tatay Diggs nyo?
Oo.
May secret?
Eh, eh bakit ngayon lang biglang lumabas at bakit ngayon lang biglang sinabi ni Mister Harry Roque? Di ba? Saka ano kaya nakapaloob dyan sa agreement na yan?
Hmm. Mm.
Parang ano ah, mga kabata helmet, ang sarap. Ano yan, siya sa atin. Di ba?
May bawal ata dun eh.
Ah, may bawal.
Oo.
Eh, teka lang. Eh, di ba nga, todo bomba, videographer ng water, ano, water cannon?
Oo, canonization daw.
Yung, oo. Ha? Ganun si,
<laughs>
Ano canonization?
O, balik na lang tayo sa water cannon.
Kasi may canon, canonization.
<laughs> Oo.
Parang ano ha? Ito ba ang missing link? Itong agreement na to?
Akala ko missing link yung water cannon.
Hindi, videographer, di ba? Ito ba yung missing link? Itong agreement na to dito sa patuloy na pagbobomba, pambubuli ng mga Chinese sa ating mga ano, videographer, kababayan.
Eh, siguro meron silang pinag-usapan, merong pinagkasunduan, nagkasundo silang dalawa na ganito, ganito, ganito.
Kaya nga yung agreement eh. Yes, yan yung...
'Pag hindi gano'n, lagot ka.
Oo.
Iwa-water eh
Naku, naku mga kabatang helmet, comment down below nyo nga dyan ha, kung ano yung masasabi nyo. Kasi parang, syempre nakakabahala yan mga kabatang helmet dahil sa atin naman talaga yung teritoryo na yun eh.
Mm.
Di ba? West Philippine Sea. Di ba?
Eh, sa kanila daw, eh.
Sa...
Eh eh, sa kanila daw, eh.
Ah, ah, pero, kailangan natin malaman kung ano yung agreement na yan. Kasi baka yung agreement na yan ang makakasagot dito sa mga katanungan natin.
Oo. May written bang agreement?
Baka yan. Kaya nga, ano ba yan? Written agreement? Ano ba?
Verbal lang ba?
Kasi pag sinabi mong verbal, it's either oral or written, videographer.
Verbal.
Pag non-verbal, yung mga action.
Oh, 'pag verbal, sinabi mo.
Ganun-ganon. Sinabi or sinulat. Yan ang ano, pasok sa verbal. It's oral or written.
Hmm.
Verbal yon. Pero yung mga non-verbal, yun yung mga actions, yun yung mga gestures. Okay, comment down below nyo dyan kung anong masasabi nyo at bakit wala yatang ano, nagsasabi ng mga statement o yung pahayag nila hinggil dyan sa ginagawa ng Chinese vessel, no, videographer, sa ating mga kababayan.
Mm nga, eh.
May hinihintay kasi akong magsalita about dyan. Pero sa ibang issue, ang daming, daming kuda, ang daming mga ano.
Ba't para kang nagpepenitensya?
Oo.
<laughs>
<laughs> Di sakit na likod ko, videographer, ang haba nung nilakad namin sa prosesyon.
Hmm.
Pero ayan mga kabata helmet, ah, stay happy, stay healthy, and stay safe tayo as always. Sabi nga sa buhay, nag-helmet din ang buhok, it keeps getting better every day. God bless everyone. Bye! O nga pala, may event tayo pupuntahan bukas. Easter Bigas Hunting. Paunahan tayo maghanap ng twenty pesos na bigas bukas!
Ng?
Woo!
Uy, nagsalita na ba?
Sino ba?
May sinabi na siya?
Parang wala.
Tahimik pa din? Eh, ba't dun sa iba dumadaldal siya?
Oo, baka, nagpe- baka nagpepenitensya.
Ah, talaga?
Oo. Mm.